What is up mga kachinito? For today's video, tara, kumain tayo ng mga inihaw. At inihaw ba na makapagpapataas ng uric? Makakapagpataas ng B P mo? Dito lang yan sa J's Binalot Ihaw Ihaw. At saan ito matatagpuan? Aba, sugod na kayo dito sa Baliwag, Bulacan. Dito lang sa Sabang. At madali lang siyang ilocate kasi tapat na tapat lang siya ng Compact Hardware at gilid ng Alfamart. At kung pangmalakasang grilled pusit, tenga, isaw baboy, chicken kebab, tokong, hotdog, isaw manok, chicharon bulaklak, leeg, dugo, pork barbecue, at may mga iba-ibang klase pa ng ulam na pwedeng pamimilian. Siyempre, marami rin silang menu bukod dyan. Meron din silang mga ino-offer na sisig, binalot meals, lugaw, at iba-iba pa. O diba? Swak na swak at di ka magsasawa kung paulit-ulit ka man kumain dito. Ano pang hinihintay natin mga kachinito? Magpaluto na tayo. Ang kagandahan pa dito mga kachinito, unlimited yung sabaw. Unlimited din yung sausawan at matitimpla mo pa kung sa paraang gusto mo. Kaya para sa akin, plus points talaga yung mga ganito. At since wala pang kasama yung mga inihaw namin pinaluto, nag-order na lang kami ng mga binalot meals. Nag-order kami ng tapa at adobo sa gata. Kaya eto nang kinalabasan. Siyempre, may hinihintay pa ang pangmalakasang menu. Eto, special daw tong pusit na to eh. Kaya, in-order na rin namin. Gantong-ganto yung mga gusto kong kinakain eh. Kaya kayo, mga kachinito, dayuhin nyo na rin to kung gusto nyo matikman. O ano mga kachinito, samahan nyo akong kumain. Tara, tara't matakam. Panalo to.
Subo agad.
Lalagyan mo ng kanin, no? Pusit, inihaw. Okay, kakain na lang ako guys. Kebab! Sausaw muna natin. Siyempre, una ay pipino pero sabay na sa meat. Panalo, panalo. Napakalambot talaga ng baboy nila.
Chicken kebab yan.
Ay, chicken ba to? Pero, <laughs> lasang baboy kahit manok, panalo. Ito ay inihaw na tenga ng baboy. Sasawsaw mo dun sa kanilang suka na tadtad ng sibuyas, sili. Tikman natin.
Mm. Dugo. Betamax ba to? Sarap ng sausawan, no? Bituka ng baboy, isaw.
Sarap, di lang ang camera.
Ah, sarap.
Grabe.
Tapat mo sa akin, tapat mo. Panalo.